Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Yun talaga ang gusto ko. Ang pasamain ng loob mo, ang makita kang nag-aalab sa galit, at iparamdam sa'yo na kahit ano pang gawin mo, baliwala yun sa akin, na hindi kita magawang mahalin, dahil kaligayahan kong makita ka nasasaktan!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang araw pong muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang huling kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Kaligayahan Kong Makita Kang Nasasaktan. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Mama, bakit po tayo umalis? Babalik pa po ba tayo sa bahay natin?
Hindi na, anak.
Po, wala na pong kasama rin si Papa Magno.
Love mo pa rin ba siya?
Opo.
Di ba sabi niya sa'yo, hindi siya papa mo?
Hindi po ako naniniwala sa kanya, Mama. Alam ko, sabi niya lang yun.
Pero anak,
Mama, kung hindi po siyang papa ko, nasaan po siya? Tsaka siya po kasama ko mula nung maliit pa ako. Kaya siyang papa ko.
paano kung hindi siya talaga yung papa mo? Di ka ba magagalit sa akin?
Hindi po. Basta makikita ko ang totoo kong papa. Pero ma, love ko po si Papa Magno.
Kahit na palagi siyang galit sa'yo?
Alam ko naman po, nagkukunwari lang siyang galit.
Bakit mo naman nasabi yan?
Eh kasi po minsan, pumasok siya sa silid ko. Akala niya natutulog ako. Pero hindi po, nagkukunwari lang po akong tulog.
Anong ginawa niya sa'yo?
Pinagmasdan niya lang po ako.
Dahil doon, sinasabi mo hindi siya totoong galit sa'yo?
Opo, Mama. Alam ko po, love niya rin po ako.
Ah, anak, salamat sa Diyos, nakaalis na kayo sa lugar na yon. O ano, kumusta na kayo ng apo ko?
Okay lang po kami, inay.
Lola Beatrice,
Oo, apo, ako nga. Dito na kayo na mama mo, ha?
yun po ang sabi sa akin ng mama ko.
Dahil dito, ligtas kayo. O anak, papaano nga pala kayo nakalabas?
Si Manang Adela, gusto niyang umalis na kami. Mas mabuti daw kung aalis kami doon.
Iyon naman talaga ang tama. Dahil hanggat naroon kayo kay Magno, nasa panganib ang buhay niyo. Hindi natin alam kung ano pang pwede niyang gawin sa inyo.
Pero siguradong masusundan niya kami rito.
Akong bahala. Itatago ko kayo. At hindi ako papayag na kunin kayo sa akin ni Magno. Kung dati takot ako sa kanya, ngayon handa kong itaya ang buhay ko para sa kaligtasan niyo ng aking apo.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Salamat at agad kang nakarating, Arman. Ayon sa doktor, kailangan na masalinan ng dugo si Darwin dahil bumababa ang bilang ng kanyang platelet. At ikaw lang ang alam kong makatutugma sa tipo ng kanyang dugo.
Tatay Victorio, nalilito pa rin ako sa mga nangyayari.
Nagsinungaling sa'yo si Christine. Ayaw niyang malaman mo na nagkaanak kayo. Kaya ipinakilala niya sa yung ama ni Darwin, yung pinsan niyang lalaki na katukatuwang ko ring nag-aalaga sa bata.
Pero bakit niya ho ginawa yun?
Dahil natatakot siyang baka kunin mo si Darwin sa poder niya. Lalo na nang makita mo miserableng kalagayan niya.
Hindi ho niya dapat pinangungunahan ang sitwasyon. Dahil sa mga sandaling ito, wala akong ibang gustong gawin kundi ang mailigtas ang buhay ng anak ko. Kahit buong buhay ko, handa kong ibigay ngayon sa anak ko, Tatay Victorio.
Natatandaan mo yung gabing paulit-ulit kong ibinigay sa iyo ang aking sarili bago ako ganap na lumayo. Oo, si Darwin na naging bunga nun. Ngayon, sumbatan mo akong muli dahil bukod sa hindi ko pagsipot sa ating kasal, pinagkait ko rin sa iyo ang karapatan mong malaman na nagkaanak tayo pagkatapos ng gabing yon.
Hindi. Hindi kita susumbatan dahil mahal kita, Christine. Kung alam mo lang na sa buong panahon ng iyong paglayo, wala akong hiniling sa Diyos kundi ang matagpuan ka. At ngayon napatunayan kong may anak tayo, lalong hindi na tayo dapat pang maghiwalay.
Huwag mong lokohin ang sarili mo, Arman. Sinasabi mo lang yan dahil naaawa ka sa kalagayan ko at ni Darwin. Tutal, tapos na ang pagkakawang gawa mo sa anak ko. Pwede ka nang umalis. At ang kaisa-isa kong pakiusap, huwag na huwag ka nang babalik.
Ganyan na ba talaga karamot ang puso mo? Kaya mo nang isakripisyo pati isipan at kinabukasan ng anak mo?
Hindi mo siya dapat idamay sa galit mo sa mundo dahil lang sa sinapit mo. Karapatan din niyang magkaroon ng isang maayos na buhay.
Ngayon, lumalabas sa bibig mo na nagkaka-interes ka sa anak ko.
Kung yan ang interpretasyon mo sa mga sinasabi ko, wala na akong magagawa. Pero gusto kong malaman mo na kung hindi mas madali ang naging paglimot ko noong magkalayo tayo, mas magiging mahirap ngayon sa akin ang sitwasyon. Dahil dalawa na kayo ng anak natin na hindi mawawala sa isip ko.
Umalis ka na, Arman.
Christine.
Umalis ka na. Ayoko nang marinig ang iba mo pang sasabihin. Hindi ka namin kailangan ng anak ko. Nakikiusap ako sa'yo. Umalis ka na. Huwag po. Ah!
Ay!
Tigas ng ulo mo!
Ano ba? Napakawalang hiya mo, Magno!
Mama!
Nico! Nico, anak! Huwag kang mag-alala. Nandito si Mama. Hindi kita pababayaan. Napakawalang hiya mo talaga!
Ano?
Hindi ka na naawa sa bata!
Bakit ko siya kaawaan? Dahil sa batang yan, hindi mo makalimutan si Wilson!
Hindi yun totoo! Kung meron mang ipinapaalala sa akin si Nico, hindi yun si Wilson, kundi ang bangungot na nangyari sa akin. Pero kahit ganun man ang nangyari, minahal ko si Nico at hindi ko siya dinamay sa galit ko sa taong sumira sa buhay ko. At ikaw yan, Magno! Hindi ko makakalimutan ang ginawa mong panggagahasa sa akin! Ay ko!
Sofia, mahal na mahal kita.
Ah! Bitiwan mo ko! Halimaw ka! Napakawalang hiya mo!
Handa kitang panagutan. Sofia.
Ayop! Sa kabila ng ginawa mo paglapastangan sa akin, handa pa rin akong tanggapin ni Wilson. Siyang magiging tagapagtanggol ko. Pero anong ginawa mo? Pinapatay mo siya! Napakahayop mo, Magno!
Si Nico, hindi siya anak ni Wilson.
Hindi! Bunga siya ng paglapastangan mo sa akin. Pero anong ginawa mo sa bata? Kahit nagpapakita siya ng pagmamahal sa'yo, sinasaktan mo ang loob niya. At nitong huli, Pisikal mo na siya sinasaktan, Magno! Sarili mong anak ang pinagmamalupitan mo!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Kaya pala gano'n na lamang ang pagmamahal sa'yo ni Nico. Kahit puro galit ang ipinakikita mo sa kanya.
Ganun na nga po, Manang.
Siguro'y nararamdaman ng bata na ikaw ang tunay niyang ama.
Araw-araw, ang gusto niya makakwentuhan ako. Ang ipadamang paglalambing niya. Pero binabaliwala ko yun. Dahil pinaiiral ko ang inis na narito sa dibdib ko.
Galit na hindi para kay Nico.
Napakalaki ng kasalanan ko sa aking anak.
Hindi pa naman huli, Sir Magno. Maaari kayong bumawi sa kanya. Magkakasama pa kayo.
May malaki kong kasalanan sa batas. At alam ko nagsumbong na si Sofia para makulong ako at pagbayaran yun.
Handa kang sumuko sa otoridad.
Opo, Manang. Kung yun lang ang paraan para hindi tuluyang mapalayo sa akin ang aking anak. Kung magtatago ako para takasan ng batas, baka hindi ko na makita pa si Nico.
Nasa kulungan po si Papa ko.
Oo, anak. May nagawa siyang kasalanan. Kaya dapat niyang pagbayaran yun.
Hanggang kailan po siya sa kulungan?
Di ko alam.
Pwede po ba natin siyang puntahan, Mama? Miss ko na po kasi siya eh. Gusto ko po siyang makita at mayakap. Sana po hindi na siya galit sa akin.
Oo, anak. Hindi na siya galit sa'yo. At tulad ng nasabi mo, love ka niya.
Ha? Teka po, Mama! Love na po ako ng papa ko!
Papa! <laughs> Papa ko! Papa!
Nico, anak. Salamat at dinalaw mo si Papa.
Hindi na po kayo galit sa akin.
Hindi na, anak. At sorry. Patawarin mo si Papa sa mga kasalanan ko sa'yo.
Wala naman po kayong kasalanan sa akin, Papa.
Sino nga palang kasama mo? Ang mama mo ba?
Oo, Magno.
Sophia.
Nakiusap si Nico. Pinilit niya ako. Sabik kasi siya makita ka.
Love ko po kasi kayo. Papa, meron po kaming dala sa'yo. Mama, ako na po magbibigay kay Papa.
Oh, eto anak.
Papa, para po sa inyo yan. Bible po yan. Para po may nababasa kayo dito. Di po ba mahilig kayong magbasa? Lagi ko po kayo nakikita na nagbabasa ng dyaryo.
Oo, anak. Mahilig nga akong magbasa. Babasahin ko itong Bible na bigay mo.
Papa, sana po magkasama ulit tayo na Mama.
Ang mama mong makapagsasabi niyan. Saka, dahil yun naman talaga ang gusto ko. Ang ayusin ang buhay ko. At makapagsimulang muli.
Para sa anak ko, handa akong bigyan ka ng pagkakataon, Magno. Para sa isang magandang pangako ng bukas.
Sumainyo mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayang alam po naming inyong kinalugdan at kinapulutan ng magandang aral sa buhay, pinamagatang Kaligayahan kong Makita Kang Nasasaktan. Samantala, ang mga nagsiganap sa ating pagtatanghal ay sina Phil Cruz, Susan Robles, Chiquit Amor, Vilma Borromeo, Eddie Legaspi, Dante Castro, at si Rosana Villegas sa papel na Sofia.
Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Eric Lucero. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Gani J. Halamanan at sa direksyon ni Eduardo Legaspi. Ito pong muli ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod na linggo, muli po namin kayong hahatdan ng isa na namang bagot na ibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.